And today, happy to share you ampalaya sticks recipe. O di ba? Super blessed ako this year na ang dami talagang bunga ng aking ampalaya dito sa bansang France. Kaya another recipe na naman. Last time ay ampalaya rings, ngayon naman ampalaya sticks. Ang sarap nito at super super crunchy. At kung i-follow nyo lang yung mga ingredient ay ang crunchy talaga at yummy. Narito ang ating mga ingredients sa ating recipe for today na ampalaya stick. Of course, nangunguna talaga ang ampalaya. Pwede tatlo o apat na ampalaya medium size. I-cut lang natin ng ganitong klase na pagka-cut, yung slice na parang french fries ang dating, di ba? And then, ang sunod naman ang ating one half cup na flour and one half cup na cornstarch. Ito yung magbigay crunchy. And then, narito ang ating mga seasoning. So, di ba? First, na ilagay natin ang ating one fourth teaspoon na baking soda. Ang sunod naman ay ang ating asin, one fourth or one half teaspoon na asin. Kung gusto niyo mas maalat, pwede din dagdagan. Sa akin, insakto na yan. Ang sunod naman, optional lang ito ha, one fourth din na teaspoon ng pepper. And then, ang ating Knorr powder na one fourth teaspoon din. At of course, di mawala ang ating tubig. one half to three fourth cup na tubig and then ang ating mantika. So ito yung gamitin natin mamaya sa pagprito sa ating ampalaya sticks. Napakadali lamang gawin. Kaya let's start na sa ating recipe for today na healthy na healthy at murang-mura lang at kayang-kaya sa budget ang ating ampalaya sticks. First ay maghanda tayo ng bowl or plato, tapos ilagay na natin yung ating mga dry ingredient or kasali na rin yung ating tubig mamaya. So ayan yung flour, yung cornstarch, tapos yung ating baking powder. So ayan ang ating baking powder, and then sunod niyan ay ang ating asin. Sinabi ko na kung gusto niyo na medyo maalat ay yung ating one half teaspoon na asin, kung katamtaman lang one fourth. And then ang ating paminta, pwede din na wala, optional lang ito. And then ang sunod naman ay ang ating Knorr powder or yung ating magic sarap, one fourth teaspoon lang sa ating kutsarita. And then ayan, i-mix, mix, mix muna natin yung ating mga dry ingredient bago natin lagyan ng tubig. And then i-mix naman natin ulit para na mag-combine lahat yung mga ingredient bago natin ilagay ang ating numero uno sa ating mga ingredient, ang ating ampalaya. So ayan, ilagay natin yung ating tubig. So sa mixture na ito, gamit ko ay three fourth sa cup na tubig. And then, Tama na talaga yun siya. And then, pag ganito na na-combine na lahat, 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 pwede tatlo o apat na medium na ampalaya yung mainsakto dito or minsan nga sumobra pa. So ayan, i-combine or i-mix na talaga para ma-combine lahat at yung malasang malasa. Kung para talaga sa inyo, kailangan dagdagan ninyo yung ating asin or paminta, depende sa inyo. Sa akin, insakto na ito. And then, pag ganito na, ready na na ilagay natin ang ating mga ampalaya na nakat natin. Para siyang french fries ang <laughs> dating, di ba? Na pagkakat. So, yan na ang ating ampalaya sticks. Diba? Napakadaling gawin. So, ilagay lahat yung ating ampalaya. Sa sinabi ko na, tatlo o apat na medium size na ampalaya ay kayang-kaya sa mixture natin na yung uh, flour, yung cornstarch, tubig, at iba pang mga seasoning. So, ayan. I-combine lang yan lahat or ihalo-halo lang lahat. So, one or two minutes ay medyo parang i-marinate ang dating pero one to two <laughs> minutes lang naman. So, after niyan ay mag-ready na tayo ng lutuan para sa prito time ng ating ampalaya stick. So, lagyan natin ng mantika yung ating lutuan. Pagkatapos niyan, isa-isahin natin. So, ayan. Kuha tayo ng tinidor, tapos ilagay natin. So, ganyan lang. Napakadali. By the way, yung init niya ay hindi yung sobrang init, kundi medium lang talaga, hindi din low heat, kundi medium heat lang talaga yung gamitin natin sa pagluto. So, ayan, isa-isa. So, antayin natin yan na mag-brown. So, makita mo talaga na crispy at insakto-insakto na nakunin. But before that, ilagay natin yung ampalaya isa-isa. And then, makikita talaga na yummy, yummy. Usually, yung na-try ko one time ay nilagyan ko ng itlog. Pero yung friend ko nagsabi na mas maganda siya na walang itlog, kundi instead na itlog, cornstarch yung idagdag na i-mix natin sa ating harina. So, ayan. Napakadali lamang gawin. Prito, prito, prito lang. Mix, mix lahat ng mga ingredient. So, ayan. Ito makikita na natin na medyo nag-brown na siya. So, konting-konti na lang siguro mga thirty seconds ay kunin na natin. And then, napaka-yummy nito at crunchy. So, yan. Perfect na ito. So, kunin natin isa-isa din. So, magkuha tayo ng plato, lagyan natin ng tissue para yung oil ay medyo ma-absorb sa tissue. And then, para manatiling crunchy ang ating ampalaya sticks. Napakadali talaga gawin at super, super healthy siya at yummy. And the best, murang-mura pa. Sana ay nagustuhan ninyo ang aking video for today na ampalaya sticks. O, diba? Yummy talaga at panlasang Pinoy.